Oh, yan be, kain ka ng kain ha. Ayan kasi ang gusto ko. Kumain ka ng kumain. Ang ulam mo, dagdagan mo. Ako diet ako ngayon, hindi muna ako magkain kasi nga diet ako eh. Di ka? Kain ka na ng kain ha.
Diet.
Patikim, pahingi, tikim nga ako. Mm. Sarap. Kinilaw.
Kumain ka muna.
Sarap ng ulam ni Missus Nagutom siya sa ginawa kong kinilaw na tamban. Tingnan nyo. Oh. Suabe.
Muna lang yung ano niya, isda na yan.
Kain ka lang ng kain. Huwag ka nang mag-imik.
Muna lang.
Kumain ka na ng kumain. Masarap yan. Ako nagluto dyan. Ako ang nag gumawa niyan. Siyempre, alam nga naman, hindi mo pasarapin. Para ganahan yung asawa mo kumain. Para walang diet-diet. Ako lang ang mag-diet. Ako naman, kaya ako nagda-diet. Para balance yung kuwan ng katawan natin. Pangit rin yung masubrahan ka sa kain, kanin. Huwag kang magkanin na magkanin kasi nga, baka mamaya ma-high blood ka dyan sa kakain mo ng madami. Hmm. Kain lang ng kain, be. Kaya ako, inom lang ako. Inom lang ako tubig. Oh. Ah, diet. Kaya ang mga diet, tunay na diet. Siyempre, meron ako ditong cleansing diet. Match na match ito dyan sa kinilaw. Cleansing diet, di ba, be? Ha?
Mm.
Sagot ka naman. Kain ka ng kain yan. Ang takaw mo naman.
Sabi mo, kaya kang kain.
Oo, kain ka ng kain.
Sabi mo, huwag na ako magsalita.
Magsalita ka.
Mm. Mm.
Siyempre, papakita ko sa inyo itong cleansing diet na ito. Ito ang pinakamaganda guys na cleansing diet. Sa mga katulad ko dyan na ano, medyo lumalaki na ang mga tiyan ninyo dyan. Siyempre, hindi maiwasan yan. Pag kakatapos kain, pag sa drive ka, kaupo ka lang eh. Kailangan mag-cleansing diet ka. Hindi kayo magkain ng madaming kanin. Iwasan nyo rin ang maalat. Pero ang number one, cleansing diet. Mura lang ito. Kahit hindi ka walang resita, pwede mo bilhin to. Gusto nyo makita yung cleansing diet ko? Tingnan nyo. Lagyan ko ito. Oh. Yan guys, ang cleansing diet ko. Nakalagay lang sa bote. Mura lang to. Para kondisyon yung katawan ninyo lagi, mag-cleansing diet kayo. Huwag puro kain ng mga matataba, karne, kanin, maalat. Iwas-iwasan nyo na yan. Cleansing diet na lang. Sarap to.
Nakakamaoy.
Mm.
Ah, Sarap. <laughs> Bakit ka tumatawa?
Visit ka.
Kumain ka. Yan sinasabi ko sa'yo eh. Kanina ko pa sinasabi na huwag nang kumain eh. Ikaw, kain ka ng kain. Tingnan mo ako. Ganun lang. Pang-pa-cleansing diet yan. Sibuyas, may isda, may halo-halo sila dyan. Bahala na sila dyan. <laughs> Hanggang dito na lang. Finish.